Time check na to mga kamax. Uh, one oh five na no, one oh five in the morning. Ah, nag-umpisa tayo kanina mga kamax, uh, six P M, six, uh, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, one. So seven hours pa tayo nagbiyahe sa Maxim mga kamax. Tapos yung kita natin ay nasa nine hundred plus lang. So mabuto na ang mga one one yata mga kamax, kasama na po sa mga tape mga kamax. Ah, bale ngayon mga kamax, no, may gusto lang ako i-share sa inyo mga kamax na dapat ah, huwag nyo tong tularan mga kamax, kasi baka isa kayo sa ah, magiging offset ang mga account nyo mga kamax pag ginawa nyo to mga kamax. So sana huwag nyo tong gawin, huwag, huwag nyo tong tularan tong uh, sinishare sa akin ng rider kanina. Ah, sabi ng isang rider kanina mga kamax, nang nag-usap kami doon, ah, sa sabi niya ilang days na daw siya mga kamax na hindi nakapag-load ng uh, Maxim Ecoins kasi daw may diskarte daw siya mga kamax. Ah, sabi niya mga kamax, may, pag may makuha daw siya na booking no, ah, sabihan daw niya yung customer or client na ipa-cancel niya, tapos ihat ihatid daw siya doon sa kanyang binabook na location with uh, the same rate lang daw mga kamax. Kung magkano yung rate sa Maxim, eh yun lang daw yung singilin niya. So bali yan, ganito yan mga kamax ha. Kahit i-cancel mo pa yan mga kamax, ay siguradong uh, magkaroon kayo ng violation pagdating ng mga ilang days yan mga kamax, kasi madetect yan ni Maxim sa G P S mga kamax na cancel yung booking mga kamax pero complete naman. So ayan, magkaroon kayo ng violation mga kamax, magtaka ka na lang na bakit unti-unting nawa, nawala yung ecoins mo na dapat sana, like for example, na dapat sana ka, kagabi sa past biyahe mo ay may one hundred ecoins ka for example. Tapos uh, kinabukasan nung nagbiyahe ka ay bigla na lang pong naging twenty coins na lang. Kasi mga kamax, no, nagkaroon ka ng violation. May mga ganyan kasi mga kamax. So sana wag nyo yung gawin na ipa-cancel yung order mga kamax. Kasi yung mangyari dyan, magkaroon ka ng violation at malaki pang chance na ma-offset po yung account mo. So malaking problema na po yun mga kamax. Kailangan tawagan mo pa yung office or puntahan mo pa yung office para i-activate ka ulit. Tapos may mga tuluyan ka nang ma-offset or kumbaga uh, na na-kick out ka na sa Maxim. So ayan, uh, hindi ka na makapagbiyahe mga kamax. So sana wag niyo yung, yung tularan yung mga ganyang diskarte na yan mga kamax. Yan ang mga diskarte ng ibang mga rider na walang iniisip nila yung kapakanan ng kanilang uh, account.
So ba-, bakit ipa-cancel mo? Eh, kumikita ka naman, eh, sana naman kumikita ding Maxim sa'yo kasi gumagamit ka naman ng apps. So parang ganun lang ba, ah, magtrabaho ka ng patas. So ayan, pag mga ganyan mga diskarte mga kamax, eh wag niyong tularan yan kasi, uh, uh, magsisi kayo talaga yan mga kamax. So yan lang mga kamax, na gusto ko lang i-share yan sa inyo, lalo, lalong lalo yan sa mga bagong rider na medyo nag-observe pa. So wag na wag niyong gawin yan, wag niyong i-cancel yung booking tapos eh, ihatid niyo yung customer. So pag cancel, eh, pag cancel yan sa mga kamax. So wag niyong kunin ang customer or ang booking, wag niyong, wag niyong ihatid pa sa kanyang location. Cancel na nga eh, tapos kinuha mo pa, pina-cancel mo. Yan, kumbaga in short sa Bisaya pa yung mga kamax, no, maro-maro ba? Muna diskarte yung mga maro-maro mga kamax. So pag ma-offset kayo mga kamax, malaking problema na yan mga kamax. So kailangan may mga, may mga case talaga mga kamax na hindi pwede siya itawag, kailangan mo puntahan doon sa office para i-explain sa inyo yung, yung violation na nagawa mo, kung bakit mo yun ginawa. So ayan. Tapos sayang naman yung ecoins mo na mapunta sa wala. Kaya ayun mga kamax, no? So yan, gusto ko lang i-share yan sa inyo. So ride safe po sa lahat ng mga Maxim Riders at ingat-ingat po kayo sa biyahe mga kamax. So that's all. So shout out pala sa mga bagong subscribers natin, no, sa Cebu, ah, Davao, at siyempre may subscriber tayo sa Pampanga area, no. So shout out po sa lahat at ingat po kayo sa biyahe. So that's all mga kamax. Bye bye.